Po yan. Excited po kami lahat eh. Diretso hanap buhay na po yan. Mga ano.
Baka wala nang sasakay sa van. Pag-uwi.
Ay, wala po talaga. Kasi love na lang.
Oo, kami na lang nila pala magbiyahe.
Apo.
Wag lang umulan.
Kailangan lang po.
Ay, si ate rin pala dito eh.
<laughs>
Walang lubid yan, boss. Tali ba? Pumundo. Lubid.
Angkla niya, Brad. Okay.
Angkla meron na. Wala lang lubid.
Lubid.
Baka meron sila. Ah, no, lubid na na. Hindi natin magamit ang pundo na yan kaya walang lubid.
Was lay pundo na.
Yan yan natin yan, di. Diretso, hindi mo na mabatak.
Ah, yun, nagkabayaran na po mga karabas. Kaya itatravel na namin. Apat. Pauwi ng San Jose.
Yan, travel lang. Travel lang ang Kanguryo official.
Pa dire-diretso hanap buhay na kami.
Ito na. O, hindi na.
Pero kakabit naman namin ragarag yan.
Arag-arag pa. Ay, dito.
Ragarag. Oo, sa gilid.
Yan. Yan, shout out kang ano, Kalalay T V.
Yun.
Yan. Shout out.
Lumaya din.
Ay, mababa ang ehe. Ako na ko. Ako na ko malatang.
What, what, what?
Okay, largo, largo, largo.
Sa pikas, sa pikas, sa pikas.
Abante.
Sa pikas, sa pikas.
Ah, pop, ito na oh.
Ha?
Ha?
Pangare, pangare.
Oh, pangare.
Ito.
Okay, ikaw na lang. Ito si Papa sa kano.
Agagag, pala, pala! Pala! Up, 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 up!
Wow, wow, wow. Wow!
Oh, makuha ka sa ako na!
Up, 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 up. Up, up. Largo, largo. Largo.
Thank you, thank you, thank you! Thank you, biyahan na mo! Thank you sa inyo! Kamuha na na eh!
Ay, kasi magpandar.
Nasa man eh?
Mamaya na kuya.
Saglit na yung pandarin. Tatlong piston. Ay, humok pa yan sa likurodo nga single piston.
Oo.
Oh, para panood sa YouTube yan. <laughs> Harabas. Para panood na ito harabas yan. Grabe, bilib ako sa mga taga-Butua. Oh!
Lang. Ganon!
Palo mo yan, ha?
Nagkaroon siya ng pera.
Tuwan-tuwa siya kanina pa sa ano mo eh. Sticker daw, sticker daw yung tattoo mo eh. Ayan po ang mga nagtulong mag ano.
Hindi kayo magreklamo asawa.
Ate, meron ka na ate. Ano? Anong lagay?
Mauna na sana kami.
Una na kayo? Sige! <laughs> Dalawa lang kayo ni Kap?
Ano tayo no?
Dalawa lang kayo?
Itakas na, na namin sana eh.
<laughs>
Kap, kako mauna na tayo sana eh.
Oh, ano ka? Kumusta?
Kaya lang, alanganin. Ang kunti eh.
Daw hindi. Ginat, ginat, ginatingnan-tingnan nga namin kayo, daw hindi na kayo magbaba.
Kamusta yung bangka mo? May dala man tayo?
Ay, kulang talaga yun.
Hindi, joke lang yan.
Ang maganda yon, isalin natin yung sa container, tapos punuin ulit natin.
Aba.
Bantay ka balot siya.
Sigurado.
Para sigurado.
Oh, Marites daw, bawal daw pumirindal, kay Marites lang mo.
Ala si Kalutan na nakakita karabas, pati rin pala kami makakita rin pala, hindi sa takdang panahon.
Sa fourteen, malimit ko yung makita doon sa fourteen sila, yung raptor niya, yung malaking bangka.
Eh. Ah, yung bangka.
Apo.
Yung kulay pula ang bangka mo malaki.
Ah.
Kaya lang daw siya maglapit mo sa
Nahiya lang ako maglapit doon, idol. Nahiya lang talaga ako maglapit.
Ayon.
Kung hindi lang ako mag-iaakit talaga ako doon.
<laughs>
Yung mga bangka, mga disagwan, parang mga dose piraso disagwan bangka.
Ah.
Nahiya lang talaga ako mag-akyat. Hindi lang ako talaga aakyat na ako doon.
Ah, at least nag-meet tayo ngayon.
Minsan may nag-akyat din po sa amin doon nang nanghingi ng yelo ng taga-Sablayan din.
Ay, baka si Kalutlot na yun.
Apo, galing silang drilling.
Ay, hindi yun.
Ay, iba yun.
Rap Totoy.
Rap Totoy, number two.
Pag sa Mindoro na, ha?
Oh, dos talaga, Brad, oh. Dos.
Ah, dos?
Oh, di ba?
Oh, tamang-tama.
Tama talaga sa kanya, oh.
Kaya mo sila. Okay, oh.
Oh, sige na, sige! Ito na!
Ay, tama na yan! Ito, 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 sa inyo, tama na yan! Tama na nga, tama na!
Uwi na ka!
May bring home! Tanggal na na.
I-comment nyo nga to sila, pag-upload nila.
Sana marami pang blessing.
Comment nyo nga to, taga
Oh, abang, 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 abang.
Pag kayo mag-comment, lagot tayo na.
Namasta ka na, nagpanay na. Ay.
Bisaya, P D I.
Ay, may na lang ay! Naka-skincare na ko ay! Pagkita ba akong nabong, di man kita sa video!
Kaya okay lang man kahit walang ligo yan, oh.
Oo.
Ay, oo, makuha pa rin yan.
Uy, maaga pa ako nagligo! Magparada kami!
Tatawid na yung bangka, paalis na.
Bantay ka! May tagatawid ng bangka niya.
Ayun. Itatawid po nila mga karabas sa kabila. Kasi iikot pa po kami dun eh, sa tulay. Yan lang po rin sa kabila.
Thank you po.
Salamat po sa ano.
Thank you po.
Ito, ate.
Thank you po.
Bye-bye! Don't forget to like! Subscribe!
Ayun, hindi rin po kami inabot mga karabas ng hapon. Nakadali rin kami.
Di, di rin naubos.
Hindi rin naubos. Hindi rin naubos ang buong maghapon, no?
Oo.
Ayun mga karabas, oh, yung isang bangka na yan, oh.
Oh, yan, yan, yan. Peng.
Ay, maganda, ay, maganda pala.
Yan yung tiningnan ni ano, samang coach yan, yung two thousand twenty-five na yan.
Yan, Kap.
Kaya lang, hindi kaya yung budget mga karabas.
Yan, maganda na yan. Yung green na yan. Yan, two thousand twenty-five na yan.
Kami sa Hanging Bridge. Yun oh, nagsilbi-silbi pa ang dalawa, oh.
Oh, you know.
Ayos! Tibay!
Oo. Oh. Tara sila. Ayun, kabila.
Oo.
Mga bangka niya naman. Ganda ng bangka niya. one forty ba yun? Magkano ba yun?
Ano ah, ang plano? Barangay muna tayo o mag-lunch muna tayo?
Lunch po muna siguro, boss.
No.
<laughs>
Nakaramdam na.
Nakaramdam na.
Tara po, kain tayo.
Kakain muna.
Kain muna mga kalabas. Ginutom na si Kap. Ay, si Kap. <laughs> Si Kap lang ba?
Pati na yung tanod.
Lahat kami.
Lahat.
Ano natin? Paborito natin.
Mura lang kanin. Kaya sige.
Hindi makabalik.
Hindi, ano, only rice yan dyan.
Ang rice.
Only rice.
Tibag naman kay Coach ang tatlong kanin na yan.
Ay, malamang. <laughs> Malamang. Umayo na lang ah.
Yun, dito naman kami.
Ilan ba tayo lahat? Two.
Ah, uh, walo.
Walo.
Baka di na makalakad niya ah.
<laughs>
Di na makalakad sa busog.
Okay. <laughs> Sa tiyan agad ang ano ah.
Hindi pa raw naluto.
Meron ta?
Kanin.
Hintayin natin.
Nakapainin pa.
Sikap po. Ito talaga gutom na. Kaya kain. <laughs>
Talaga to.
No, hindi na nga siya magkain. Kaya pangyaya na agad mag-uwi, excited. <laughs> Ah, kap na.
Kap ka. Di tayo nakadala ng kaputi.
Oo.
Ganyan, ano mga bangka, maganda na kayo lang. Ay ako, nagdala ako ng jacket ko.
Ha?
Panglaban sa takbo mamaya.
Ano man ang laman ng bag ko na yun? Dinala ko pa yung bag walang laman. <laughs>
Yung kapote na iwan ko yung kapote.
Paalala niyo yung balde ko ha. Balde ko ha, paalala niyo.
Ayaw.
Isang magandang hapon mo mga kaharabas. Ay muli pong nagpapatuloy kami at ay Uh, galing lang po namin dun sa bayan at sa barangay hall para inayos yung papel ng aming bangka na binili. At sasamahan kami ng taga dito na pinagbilhan namin na ano, uh, mga taga dito lang rin sila eh. Ito, eh hatid kami dun sa labasan.
Ayan guys. Ah, uh, pa-support naman ang channel ko na Kalalay T V.
Yun.
Ayan. At yan, shoutout kang Harabas. Ayan, sa mga team ni Harabas. Bye.
Eh hatid nila kami mga karabas. Ayan si Kuya. Shout out Kuya!
Get out! Harabas T V!
Nagpasama kami mga karabas gawa ng hindi namin halos kabisado tong ilog kasi at uh, sila nagpresenta, nagpresenta rin kasi sila na ihatid kami at hindi nga rin namin kabisado. Ayun, at sinamahan nga po kami. Yan na rin mo pa sa labasan. Dami pa ng bangka dito, no? Ay, mga tunahan po.
Yung pala yung bagyo ng kubis sila ay malakas pa nung nakaraan baga, bagyo.
Ah, yung nakaraan.
Itong bagyo lang dumaan, yung, oo, oh, umpong.
Ah, yung upong. Malakas dito?
Lakas! Yung bahay ko nga igiba, yung ginawa ko doon.
Ah? Ah.
Sa auto eh.
Yun ang minor niya.
Yan ang minor niya.
Oo. Pero ang kagandahan nito, may ano, neutral.
Yun.
Alam four D R din mga karabas. Alam four D R.
Ay.
Ah, sa kanya ka.
Ayan mga kaidol, ako lang muna magda-drive papunta doon sa Bukana. Baka mabunggo to sa bato eh, kasi may bato dito kasi sa amin sa Bukana.
Mga natin doon.
Pero malapit lang rin sa inyo dyan.
On doon, sa amin, sa amin, sa amin lang.
Ah. Ganda ng lutang niya mga karabas. Ano gagawin pa namin dito ng ragarag yan?
Lagyan pa narag-arag.
Oo.
Lagyan pa narag-arag to, wala na.
Ganda, ganda ng ano yan. Lugar.
May bato pa naman dyan, Puki. May bato.
Eh, may ano dito eh.
Nagainit yung ano namin ah.
Tinisting ko lang.
Sinubukan nyo lang kung
Nagainit ah, nagainit ah.
<laughs> Tinisting ko lang mga karabas.
ano.
Kanina pa hindi nagalaw si Linyador eh.
Mamaya, magalaw niya si Linyador, mga idol.
Ah.
Paglabas na. Sigurado yan, lumutang lang sa Harabas.
Sa, sa testing lang.
<laughs> Ayan o, bato oh. Yan ang mga foreigner.
Diyan yung mga foreigner eh, oh.
Oh, foreigner. Diyan sa Pandan Beach. Pandan Island.
Thailand.
Yan, kung sino gusto pumunta dyan sa Pandan Island. Ah, uh, gusto mag-trip? Ah, dyan. Maganda maligo dyan. Maraming pawikan, maraming isda. Yan ang bawal pangawilan. Yang Pandan Island.
Pwede tingnan. Pwede tingnan lang, bawal kami lang.
Pwede tingnan. <laughs> Daan lang daan. <laughs> Sipside na, sipside. Ayan, kita kayo magdaan. O, ayan, ano.
Ha?
Ah, Baguio.
Ano yan yung ano ba? Ilog. Ulan. Ha? Ulan. Yung mga ulan baba. Yung galing sa bukid.
Ito na mga karabas ang labasan. Ayun, tinatawag nila ng Pandan Beach.
Oo. Uh,
Yun.
ang harap lang maganda dito lang. Maganda sa ano. Ikot. Puro pa ng bahura.
Ganda ang ano. Eh, isla-isla.
Okay.
Saan kayo magbaba?
Dito na lang bago maglakad na lang kayo pumunta doon.
Ah.
Oo.
Jokes! Tanong ka na, Jokes! Dito na tayo daan.
Dito lang tayo magbaba.
Oh.
Maglangoy lang tayo, neutral tayo doon, neutral doon sa labas.
Ha?
Sa labas na lang, neutral.
Oh, sige, lapas lang natin doon dito.
Baw, ang haba ng inyong, laka- ang inyong lakaran.
Ah, sige lang, okay lang yan. <laughs>
Panoorin nyo sa ano?
Eh, dito, pwede tayo dito, neutral lang.
God, ganun kaya, God.
Dito, pwede dito, neutral.
Ha?
Pwede na to.
Pwede na to?
Oh, neutral. Oy, diretso na yan.
Dali mo yung ano mo. Go.
Oh, dali mo na.
Ya, dali namin to.
Yan, mga harabas.
Sa, doon.
Oo, sige. Sige.
Maraming salamat.
Thank you ha.
Sige.
Salamat sa sombrero.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Salamat.
Salamat.
Okay, brother.
Thank you, thank you. Salamat. Ayun mga karabas, ay bumaba na ngayong humatid sa amin. At uh, medyo malayo-layo rin kasi ang lalakarin nila. Ah, dito na kami sa labasan. Grabe rin kayo nanay Kap mga karabas. Ayun mga kaharabas, ay palabas na kami sa ano ng sablayan, uh, bundok-bundok, uh, isla-isla. Ay yun yung kasi yung Pandan Beach eh, palabas na kami. At uh, dyan ano na yan, puro ano na talaga yan, palabas. Palabas ang Pandan Beach. Bagong kapit na namin mga karabas. S J. Kaya nakachamba rin kami, yan para sa amin.
Bale, ano mga harabas, uh, malaki na siya ng konti kay Blandina. Mga harabas, daming bangka na maliit uh, papuntang laot at mamumusit siguro yan. Oh, dami oh. Oh, sunod-sunod sila. Yung mga harabas ay yung ano na ay receiving. Yung kabila po na yan, uh, Ligaya, Sablayan. Yan, magandang gabi mga kaharabas. Ay dito pa lang po kami sa tapat ng ano, Concepcion. Medyo malayo-layo pa, mga dating siguro namin, no, seven to eight. Uh, San Jose na kami.
Mga harabas, ay paggabi na pala. Alanganin pa. <laughs> At makakalaot na rin kami. Busing, maraming maraming salamat. Binigyan mo na kami ng mga gamit namin. Medyo safety, safety na kami dito. May kunting gawain lang. Siguro mga three days. Okay na, lalaot na, lalaot na kami.
Eh mga harabas, takbo natin mga nuwebe yan. nuwebe na otso. Takbo natin.
Bibi.
nuwebe. Ayos. Yung kalmada mga harabas, maganda. Talagang gayong anuhan kami. Pinagbigyan. Baka maiuwi agad si Rap Tutoy.
Bigyan na lang. Yun na, ito na si Rap Tutoy pala.
Si Rap Tutoy talaga, ano?
<laughs> Patuloy na. Yo, live. Maraming salamat Busing uli sa <laughs> sombrero. Binigay, ganda oh. Oh, ganda ng sombrero, pangit lang.
<laughs> Buti sinabi mo. <laughs> Na sobrang excited mga kaharabas magtanggap ng sombrero, hindi niya pa natanggal yung karton.
Ay! Ay!
Alam mo ha? <laughs> Ah.
Suot pa naman kagad pagbigyan ng Busing. Wala. May karton pa pala.
Ayun, magandang gabi mga kaharabas. Eh, inabutan kami ng gabi dito sa daan. Ah, medyo malapit na rin kami ah, sa central na kami. At ilaw.
Raptor Boys! May bangka na ang Raptor Boys! Raptotoy!
Ayun mga kaharabas, ay sa kami nawit na po pala kami. Diyan po galing si Raptor. Diyan lang tatawagan natin si Raptor. Kaya itong si Raptor to mga kaharabas ay doon namin didala kay kasamang coach. Ang samantala. <laughs>
Tao.
Okay, bante, kante.
Ay, bangga pala.
Oh no! Nakarating na siya ng San Jose.
Thank you, thank you.
Kami namin, thank you.
Bang kondisyon din ah. May laban din.
Okay ah. Laban, may laban oh. Pwede na pang West Philippines no.
Laban.
Agoy!
Agoy!
Hindi magabante.
Ha?
<laughs> Hindi, naka, ano na doon eh.
Pigil na yan.
Nakapigil na doon eh. Ayos. Talagang inalagaan din tayo ng ating ano na to ah. Bagong Raptor to ah. Talagang kondisyon na kondisyon. Kap no.
Yun, hindi man lang tumirik eh.
Bukas to, ragarag gawin natin.
Ah, uh, ilang oras ka?
Para ilang oras din biyahe natin, Kap?
Oras.
Be, alas kwatro media.
Alas singko na. Tayo nakalis doon.
Oo, oh, mga alas kwatro media.
Hmm.
Alas singko media, alas sais media, alas siyete media, alas otso media. Mga apat na oras.
Apat na oras? Apat na oras, no?
Kasi mo kami coach sa doon sa ano?
Sa?
Sa basan?
Ayaw ko nga.
Ay, alangan hindi natin. Hindi natin alam yan.
Joke lang, Kap. Oo naman.
Baka mamaya eh.
Coach, ibig sabihin yung Coach, ibig sabihin itong bagong lugar ng pintura harbog ng blo?
Baka, baka, maligaw, baka, baka maligaw tayo yan.
Hindi pa yan, oy.
<laughs> Hindi pala, oh.
Pisto, pisto mo.
Wala, Brad.
Wala. Ulan yan eh, ulan.
Ulan. Buhay-buhay pala yan siya, no?
Ito, you know, pag ibuksan mo yan, oh, you know, yan, oh, yan. Maga, ganyan, ganyan ang tubig niyan.
Tapos,
Ay, ari pala tayo magdala ng hipon ng buhay eh. Brother, hipon, dito, ilagay.
di lusot din yung sila sa ano niya.
Oo nga.
Lusot yan eh.
Alin?
Eh, buksan mo yan, di <laughs> lusot yan sa ano. Pwede lagyan ng screen.
Screen nga, maliit lang yung, ay, business ba, business.
Hmm. Hmm. Tipid rin sa krudo, Brad, no?
Nilagay tuloy ulo ko.
Pero marami.
Muntik ng tao yun ah.
twenty-five liters yan.
Oh,
Challenge yan.
Hanggang saan yung krudo?
twenty-five liters.
Oo.
Be?
Oh, halos ano pa yan, no? Sampo.
Tipid, no?
Tipid talaga.
Aray, kung sa, kung sa Blandina yun, aray. Tatlong container yun.
Ah.
Ba, hindi lang.
Kung sa Blandina, kung sa Blandina.
Saan na yung baso?
Uy, dito po kalahati.
Kalahati. Kulang kalahati.
Sarap?
Kulang kalahati.
Yeah. Diba dito lang yun, kaya?
Oh, wala, hindi ka ba dyan? Dito lang.
Tipid.
twenty-five liters lang ha? Nay.
Tipid, no?
Sari na kanina.
Ah, sampung litro na.
Balikan siguro, no? Pwede ko litros.
Saan na yung baso? Kanina. Takip sana, tumutyo.
Ayun, mga harabas. Eh, pupunta namin sa bahay ni Kots.
Mga karabat, makakawit na rin kami sa aming lugar. Ay, galing kami ng Sablayan eh.
Ay, salamat. twenty, twenty, sixty.
Uy.
Pwede na.
Sige, mahiram ka man sa akin eh. <clears throat>
Timbang timbang na. Ito, sa taas ko.
Ito, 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 yung, yung, pabaya ko na.
Ito, ito, ito.
Ay, ay, markap.
Brother, baka naman.
Hindi makagalaw.
Baka mabaril tayo dito.
Ayaw. Tama ka.
Bayan ko po.
Oo.
Di. Tatay mo pa
Ayos tatay.
Brother.
mapaupahan.
Brother! Ka naman.
Uwi-uwi ka na.
Ito na yung pakyat.
Ito.
Turo. Pinilas ko naiwan.
Saan?
Apat na.
Saan?
Doon, bangga.
Ay, balikan mo yun.
Sa sarap tutoy?
Yung pakyat ko pa rin to.
Sarap tutoy?
Oh.
Bukas mo na kunin sarap tutoy yung tipin mo.
Ayos. Kami uwi na rin, mga harabas.
Bukas yun saan?